Mornings, mga kaliyon. Yan. Ano tayong ginagawa ngayon? Magdudugtong tayo ng cable wire ng internet, wifi. Yan. Mga putol-putol, pagdudugtongin natin to. Kasi medyo malayo-layo yung pagkakabitan natin. Yan. Sayang naman ito. Dugtungin na natin kaysa bumili tayo. Mga kabitan natin kasi mga sa seventy meters ang layo. Punta dito sa ating pwesto sa shop ko. Yan. Uh, tudugtungin natin guys. Hindi na tayo bibili ng bagong wire. Then pagdugtungin ito, check muna natin yung dulo sa dulo. Kung may putol ba wala, okay. Tumitester tayo. Babasin muna natin. Yan, okay na naman. Set natin ngayon. Ayan guys. Uh, set lang natin sa uh, yan. Times one hundred lang. Ayan. Ayan. Yan sa times one hundred guys. Tingnan natin kung okay ba. Uh, muna tayo sa orange. Baka tapos na natin nalugtong, tapos mayroon pala may putol. Ayan, okay naman guys. So, isa-isahin natin to bago natin pagdugtongin yan. Naman tayo sa brown. Wala pang balat yung brown. Okay, puti. Ayan, okay naman guys. Blue. Ayan. Okay. Okay naman. At may reading. Hindi naman siya putol. Ito naman tayo guys sa isa. Para magkaroon tayo ng internet dito sa pwesto ko.
Ayan guys, nabalatan ko na. Pwede na natin pagdugtungin to. Ayan guys, bago natin pagdudugtungin, lalagyan natin ng isa-isa ng insulator tube. Ayan. Hindi na natin paghihinangin. Insulator tube lang yung gagamitin ko. Yan mga kaliyon, nalagyan na natin ng insulator tube yung walong wire. Yan, ibang klaseng kulay ng wire. Ngayon, magdudugtong tayo dito sa isa. Yan. Yan. Ikutin natin. Yan. Dapat guys, magkakaparehong kulay yung pagdudugtongin. Kasi yan, yung magkakaibang wire. Yan. Ito, matingkad na kulay itong isa. Ito medyo, ano, pusyaw. Medyo blurred. So, okay lang yan guys. Ang importante, madugtong natin ng tama. Wala tayo dito sa brown. Guys, ikot-ikutin lang natin guys. Pero medyo masilan lang to. Yung malutong. Ayan. Tapos, ayun, putol agad. Malutong talaga. Malutong talaga katropa. Ikutin natin. Malutong kasi ito eh. Kailangan maingat ka talaga nito. At sa pagpihit mo, maingat ka. Mapuputol kasi. Ayan. Tapos, pinitin natin agad para hindi na maputol.
Yan. So natin ay kulay, kulay puti. Kulay puti na may brown. Ayan, guys. Yan, kulay puti na may brown. Yan. Guys. Yan natin lahat yan. Dugtungin natin lahat. Yun yung guys, inipin natin para sumikip.
Sabi nga, bakit babae ka ba?
Ito naman, blue. So, blue na tayo guys.
Nabaldi. Anong gagawin ko? Bakit nabasa? May bigas yun ha? Paano mo nabasa? Saan balde?
Yun guys, yan ang natira, dalawa na lang. Ito ay hindi ako magkakamali, puti na may orange. Blurred kasi ang kulay. Yan, ito. Ito may orange, puti na may orange. Ayan guys. Yan. Medyo may problema na tayo guys. Ang natira, pula sa kabila, ang natira sa kabila, brown. Eh, bali, sila na namang dalawa guys ang natira, magkakaibang kulay. Sila na ang pagdudugtungin natin. Kasi halos naman lahat, yan, nagkapareho. Kaya ibig sabihin, kung ano yung natira, magkaibang kulay silang dalawa yon. Putol. Ang dalawa yung magkasama.
Puputol guys. Guys, tapos na yung pagdugtungin. Lalagyan na natin ng electrical tape. So guys, paghiwalay ko muna itong magkaibang kulay. Kasi magdudugtong pa tayo sa dulo. Baka mayroon naman na ibang kulay para matest natin na silang magkakaibang kulay. Gagawin natin para maputol. Yan. Dito muna natin lagyan ng electrical tape pansamantala. Para hindi maputol pag, pag, pag magalaw-galaw. Ito muna. Yan. Guys, ito naman idudugtong natin kulay blue. Wala na tayong itim. Wala naman natin ang kulay blue kasi kulang pa yung wire natin.
Hiwalay ko muna para madali matanggalan ng balat. Guys, parang magkaiba na naman tong kulay nito. Iba na naman ang kulay nito. Ayan. Natin ang balat. Ngayon, lagyan ko muna ng insulator tube. Ayan. Para dudugtong na lang tayo. Ayan. Ngayon ko muna lahat yan. Ayan. Ngayon guys, nalagyan ko na lahat ng insulator tube. Eh, pagkakabit na natin. Mayroon naman na magkakaiba nito na kulay. Kapit na natin. Ayan natin guys, itong ano, green. Yung puro green. Ayan. Ayan natin yung blue. Yung brown. Bawat kulay ng pag ng wire nagkakaiba guys. Yung mapusyaw, may matingkad. Ayan. Ayan natin. Ano to? Orange. Orange. Ano ang ibang kulay guys? Kundi ito lang yung orange niya. Ayan. Orange. Magkaiba. Ayan. Alay ng kulay oh.
Guys, yung natira, puro apat na may puti. Puti na may guhit na may marking. Hindi ba yung kulay? Ganun din dito. Yan dito guys, malinaw talaga ang mata, mata mo. Hindi ka color blinded. Yan. Color blinded ka. Yan. Hindi mo talaga ito mahanap yung tamang kulay. Ito, puti na may malabo guys. Hirap ma-identify. Ito muna tayo sa puti na may blue. Puti na may blue. Puti na may blue. Hanapin natin guys dito. Yan to. Puti na may blue. Para yung matira, medyo yung blurred color. Ano, mga nababasa natin ng maayos. Hmm, nakikita natin. Tapos, susunod na may blue. Puti na may blue. Ito natin guys yung puti na may green. Ito parang ito green. Ito guys, yan. Oh, kung makikita nyo, blurred na blurred talaga. Puti na may green. Yan, siya. Yan, tira na lang dalawa. Ah, itong isa, parang brown ito. Puti na may brown. Ito. Puti na may brown. Brown. Ito guys, puti na may orange. Siya, puti na may orange. Yan. Liit lang talaga ang kulay. Pag malabo ng mata mo, hindi mo talaga ito ma idudugtong sa tamang kulay. Yan. Sa natira, puti na may brown. Guys. Guys, na idugtong na natin lahat. Ah, lagyan na, ano na natin ang insulator tube. Putulin muna natin ang mga dulo. Yan. Mga lagpas-lagpas. Antay na kasi ito maputol. Maano ito eh, malutong, tigas.
Ayan, kamera natin. Wala akong mahawak eh. Yan. Tapos, ititesting natin to guys sa router. Bago natin latag, testing muna natin. Kukunik natin na hindi pa nalatag. Tama ba yung pagdugtong natin? Hmm, mahirap ito ipasok ha. Sige, pulin natin yan. Tayo sa madaling ipasok. Guys, nadugtong ko na lahat. Ngayon, sindihan natin ang lighter para magsikipan yun pag dinugtungan. Ay, hindi magkalasan. Ayan. Ayan guys, nadugtong na natin. Ayan. Hindi natin yan guys na mga kaliyon. Lagyan na natin ng electrical tape. Ayan. Natin ng electrical tape para hindi na maputol. Guys, lagyan natin ng ano, laki-laki sa piya natin para pag mahatak man, di maputol. Ayan. Hindi siya maputol. So, mapuputol yan siya pag mahatak.
Guys, okay na. Dito naman guys, uulitin natin ang ano. Sapian din natin to. Balutin muna natin ng electrical tape. Ah, uh, internet. Yan. Yan siya guys. Yan. Guys. Bali, nagdugtong din ako dito. Yan ang dinugtong ko. Itong dilaw na to. Ayan. Ayan guys. Itong kinabit ko na lang. Ayan. Ah, bali, ito na yung router na gagamitin natin. Yung Converge. Ah, ito yung luma na Converge na router. Okay, guys, ikakabit natin dito. Ayan. Tapos ito yung tagahawak ng video. Ayan guys. Ayan, tignan natin. Ano guys, yung nakikita nyo umiilaw. Kailangan natin guys kung magkaroon ng
Alin meron over.
signal at tayo mag-connect sa cellphone. Yan na guys, nagkakaroon na guys. Ano. Yan. Nagkaroon na ng signal, nagbi-blink-blink na. Bali, ito yung router na ginamit ko. Yan. Okay naman guys yung gawa natin. O nga pala, kung bago ko pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at Oreg Leo Navarra YouTube channel. Yan guys. Yan, bali tatlo na yung umiilaw. Ibig sabihin na guys. Yan. Okay na siya guys, may signal na siya. Subscribe na lang po at Oreg Leo Navarra YouTube channel para sa inyong pag-subscribe. Salamat. Eh, ilatag ko na guys yung cable wire ng ano, internet.